Sa magandang umaga, uh, welcome to my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Guys, nandito tayo sa taas, uh, sa scaffolding. Uh, nakaapak tayo rito. Uh, si mga ating kasama, uh, nag gumagawa ng uh, gumagawa na guys ng beam. Tapos ang ating stirrup, uh, sixteen, uh, ten millimeters. Ang ating pinakamalaki guys, ang sixteen millimeters. Ayan, ah, nagtatali sila ng tie wire guys. Ayan. Tara guys, ah, tingnan natin kung paano sila magtali ng stirrup dito sa ating beam. Tara guys. Ayan guys, si Kumparing Soy. Ayan, ah, nagtatay wire ng stirrup. Ito ang ating stirrup. Ah, tawag ito stirrup, ah, ten millimeters. Ang ito naman ang ating guys, ang paba nito, ang ating ah, sixteen millimeters. Ah, ilang sixteen millimeters, sixteen millimeters, ah, ilalagay rito ay walo. Walong sixteen millimeters. Ah, may meron dito guys sa gitna. Ayan, gitna. Tapos dito, dito pa, may lalagyan pa rito. Ah, maglalagay pa rin dito silang sixteen millimeters. Ah, basta walo guys na sixteen millimeters, ah, ilalagay nila. Ayan naman yung dalawa dito. Ah, nagtatali rin ng mga stirrup. Ang gamit nila guys ay tie wire. Ayan, ah, paikot na guys ang nagawa, na, nagawa nila. Ayan, ah, ayan ang ating beam. Ah, ah, bukas ah, baka ah, maglalagay na sila ng abang ng mga scaffolding sa atin, sa pagbuhos natin ng slab guys. Ayan, ah, so guys, ang atin, oh, ah, malapit na, malapit na matapos. Ah, mag-i-slab na sila guys. Ah, tayo naman, ah, mag-aabang na rin tayo. Ah, sa susunod, pag naka-slab na sila guys ng electrical wirings. <clears throat> Ayan guys, si Kumparing Soy, ah, tinatali na guys natin para maigpit ang ating tie wire. Ang uh, ating tie wire nandito. Ah, guys, ayan. Ano kumpare, may ano ba to? Ah, kung ilan haba? Ah, twenty twenty guys, ang ang hanggang dito, ang lakbang guys, ah, twenty twenty.
ninety-four.
twenty twenty guys ito, ah, ito ah, may suk sinukatan nila rito, ah, twenty twenty. Ah, by twenty twenty, wala twenty twenty. Yan, ah, twenty.
Ayan, at hanggang rito, hanggang dito naman sa dulo guys. Ayan, hanggang dito, sa hanggang dulo, ah, twenty twenty. Ah, doon naman, ah, twenty twenty guys. Ah, doon naman tayo guys sa kabila.
Quatro. Quatro tapos dos.
Ah, may pinakadulo guys, ito, ah, four.
Quatro.
Ayan, hanggang dito, four. four guys. As dito naman, ah, ah, two, four. two, four ang haba. Pagitan ng mga stirrup. Ayan, ah, ito ang two, ah, four, ah, four, four, ah, twenty, twenty, ah, twenty twenty na guys hanggang sa dulo. twenty twenty na ang ating stirrup. Ayan, ah, ayan, ah, twenty rito, ah, twenty, twenty hanggang doon guys sa pinakadulo, ah, two, four. Ayan, ah, nagtataywir sila guys, ah, para mamaya ah, maglalagay sila ng forma rito.
Ano na rin,
Ayan, ah, magpuporma sila rito sa malapit ng sa hollow block.
Kaya talaga ay pinagpumigyo. Oh, bataka.
Ayan.
Pag pagpurmay diya. Yo, dapat dapat man rin may batak mo. Ang siya.
Ah, guys, ah, mamaya daw ah, tatamsian nila yung ating beam para diretso guys yung ating beam, ah, paglagay ng ng forma at ah, maglalagay sila ng scaffolding yung tubo.
Para sa ayos oh. May so, ah, so, organ batakan mo na lang. Unsa, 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 unsa baba.
Soy, soy. Mati ko lang ito, mati ko.
Babatakan na tapos sabay itaas iyo pa na sabay ang taras ng ano.
Doon lang kita si Ponso, may tungtungan na doon doon sa'yo.
Ah, guys, ah, hinigpitan nila guys ang ating tie wire.
May tungtungan na dyan. Pare, may tungtungan pa.
Ah, standard yan guys, ang ating standard. Ayan, ah, twenty twenty doon sa pinakadulo, ah, ah, dos, ah, four, ah, pinakagitna na hanggang sa dulo, ah, twenty twenty, ah, standard tayo guys.
Sa tao, dyan sa tao, dyan sa bisay mo. Itong bibiga pa sir. Tayo.
Standard ang lakbang ng ating stirrup galing dito sa atin na sixteen millimeter.
Mo yung four meters na
Ako na na ay,
Ayan, standard.
Pero kunin mo na.
Ang standard natin, ah, ang lakbang,
Ang itong tungtungan,
pag yan lang yung tungtong.
ah, dos, four, ah, ang pinakamarami guys, ang twenty twenty, ang lakbang.
Kaya lang makalatag sa ng tungtong. Basta lang may silid ka. Teka, kada na muna ko tantahaw, ano?
Ayan.
Ano?
Ito ang atin, ayan, twenty twenty guys, ang lakbang ng, ano to, ang
Hindi man lang pa.
Ang haba, ito hanggang dito, hanggang dyan. Ah, lakbang guys, ah, twenty twenty.
twenty centimeter ta para mo ah
twenty twenty centimeter guys.
twenty.
Ah, twenty centimeter ang lakbang ng ating stirrup. Tapos, ah, uh, two centimeters ang lakbang rin ng ating stirrup at four centimeters ang lakbang rin ng stirrup natin dito guys. Ang pinakamarami guys ang ating twenty ang lakbang ng ating stirrup centimeters.
Ya?
Centimeters ang pinakamarami dito sa atin, twenty centimeters ang lakbang, marami guys. Ang two, four, ang kunti lang guys na centimeter ay
Ay, ya, grabe
Ah.
ilalagay natin ng lakbang dito sa atin stirrup guys.
Ito yo. Toyo, toyo, guys, balyo.
Yan.
Dua, o toyo.
Para dyan, son? Tayo rin dyan? Kaya ka ng supo. Padiwasan ako.
Maganda yung ano. Diretso niya ito yung putol.
Hi guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Shoutout ka pala kay kumparing uh, Sandy, uh, taga Buri, Kamuning, Calabanga. Uh, thank you very much guys.